Magandang araw po mga ka-coin collector. Ayan po, ipapakita ko sa inyo itong nabubuo natin na one peso B S P series. Umpisahan po natin sa year nineteen ninety-five mga ka-coin collector. Ayan po, didikit po natin nineteen ninety-five. Ayan naman po ang year nineteen ninety-six. Okay po, year nineteen ninety-seven mga coin collector. Ayan, dikit na natin year nineteen ninety-eight. Ayan po mga coin collector. Year nineteen Year two thousand. Okay mga coin collector. Yes. Year two thousand one mga coin collector. Pag nabuo natin to, maganda na to, kompleto. Year, ayan po mga coin collector, kita-kita nyo, malapit na pong mabuo yan. Nasa one fourth na tayo ng ating binubuo. Year two thousand two. Ayan po mga coin collector, kitang-kita nyo po yan. Tunay po yan, mga nabili po natin yan sa ating mga viewers. Year two thousand six po na magnetic. Kita nyo po, dumidikit po yan sa magnet. Ayan po, magnetic po yan. Year two thousand three. Magnetic, mga ka-coin collector. At year two thousand three na hindi magnetic. Ayan po, nalalaglag po siya sa magnet, mga coin collector. Hindi siya dumidikit. Tingnan nyo pong maigi. Yan. Didikit na po natin yan sa non-magnetic po mga coin collector. Yan po, tingnan nyo pong maigi ang ating binubuo na one peso B S P series. Malapit na po natin makompleto. Para makompleto, ayan po. Year two thousand four. Ayan po. Nagpapatuloy nga po tayo mga coin collector. Year two thousand seven po na binubuo natin sa one peso B S P series. Ayan po mga coin collector, naidikit na po natin. Balik kulang po tayo ng year two thousand eight. Ito po, year two thousand nine ang isinunod natin mga coin collector. Ayan po, kitang-kita nyo. At ang sunod po ay ang year two thousand ten na ten peso B S P series. Napakaganda po niyan, brilliant condition at talagang kumikinang sa sobrang ganda. Yan po, two thousand eleven, isa pa rin po sa brilliant condition na talagang napakaganda. Yan po. And sunod naman po ay two thousand twelve year B S P series one peso coin. Ayan, nididikit na po natin yan isa-isa mga coin collector. two thousand thirteen na one peso B S P series one peso. Yan po. Pag nakompleto po natin yan, sigurado napakaganda po niya. Ayan po, two thousand fourteen Isa po yan sa brilliant condition. Yan po mga coin collector. Halos malapit na po natin matapos. Tatlo na lang sa taong taon. two thousand fifteen. Puro brilliant condition po yung ating mga idinidikit na yan sa ating frame ng B S P series one peso coin. Opo, two thousand sixteen. Kita nyo po para siyang nagyayelo sa sobrang kinang. Yan po. Isa, iniisa-isa po natin yan para pag nakompleto po yan, ilalagay na natin sa frame. Ilalaminate na po natin yan. Ayan po, two thousand seventeen, ang pinakahuling taon na ginawa sa B S P series sa sobrang kinang po. Ayan po, nangingintab po mga coin collector. Yan po ang pinakahuling taon na ginawa ng B S P series. At sa N G C naman po, ito yung mga bagong barya. Ayan po, year two thousand eighteen na lower mint mark. Ayan po, tingnan nyo sa lower, sa N G C po yan, L M, lower mint mark two thousand eighteen. Bali wala po tayong two thousand eighteen na high mint mark. Ayan po, high mint mark naman po ito ng year two thousand nineteen. Ayan po, tingnan nyo po, year two thousand nineteen na higher mint mark. Doon po natin yan nilagay sa high mint mark. Bali wala tayong twenty eighteen na lower mint mark. Naghahanap pa po tayo kasi hard to find po yan. Year two thousand eighteen na high mint mark. Tapos ayan naman po na lower mint mark na two thousand nineteen. Yan, mga madadali lang po mahanap yan. Lower mint mark na two thousand nineteen. Opo, mga coin collector. two thousand nineteen. At yan naman po yung commemorative coin na one peso Jose Rizal. Yan po ay ginawa ng year two thousand eleven. Meron pa po tayong kulang ng mga commemorative coin. Tatlo pa pong commemorative coin ang kulang natin. Yan po si General Anter Artemio Ricarte, kulang pa po tayo niyan. Yan mga yan. Marami po tayong mga commemorative coin na kulang pa. Okay po.